Kapag naiisip natin ang mga problema sa puso, ano nga ba ang unang pumapasok sa ating isipan? Siguro, yung eksena sa pelikula, may taong biglang kumapit sa dibdib, matindi ang kirot at puro panika. Tama ba? Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa mga nakatatanda, ang puso ay madalas humingi ng tulong, ng pabulong, hindi pasigaw? Ngayon, pag-uusapan natin ang tinatawag na tahimik na mamamatay tao o silent killer at ilalahad ang sipon sintomas ng problema sa puso na madali lang nating maipagsawalang bahala. Pangako, ang ilan dito ay tiyak na ikagugulat ninyo. Habang tumatanda tayo, nagbabago ang ating katawan. Nagbabago rin ang paraan kung paano ito nagbibigay ng babala tungkol sa mga problema. Maaaring mag-iba ang paggana ng mga nerve endings at tumataas din ang ating pain threshold o ang kakayahan nating tiisin ang sakit. Kaya naman, ang mga klasikong sintomas na karaniwan nating nababasa sa libro tungkol sa atake sa puso o heart failure ay mas bihira nang makita sa mga taong lampas sa 65 anyos. Sa halip, nagbibigay ang ating katawan ng iba pang senyales na tila nakakubli o hindi agad napapansin. Kaya ang mahalaga ay matutunan nating kilalanin ang mga senyales na ito upang maaga tayong makapagbigay ng tulong sa ating sarili o sa ating mga mahal sa buhay. Kaya, simulan natin sa isa sa mga pinakamapanganib at pinakakaraniwang sintomas, ang hindi pangkaraniwang pagod. Hindi ko sinasabi yung antok na masarap pagkatapos ng busog na kainan o yung pagnanais lang humiga matapos ang isang araw sa probinsya o hardin. Hindi. Ang tinutukoy ko ay isang biglaan at matinding pagbagsak ng lakas na parang lumitaw lang mula sa wala. Isipin ninyo, kahapon lang, ikaw o ang mahal mo sa buhay ay madaling umakyat sa inyong palapag. Pero ngayon, bawat baitang ng hagdan ay parang umaakyat ng bundok Everest. Ang simpleng paglalakad papunta sa tindahan ay nagiging isang marapon. Kahit ang mga simpleng gawain sa bahay tulad ng paghuhugas ng plato or pag-aayos ng kama ay tila sumisipsip ng lahat ng enerhiya mo at nagpapahanap sa iyo ng mauupuan. Bakit nangyayari ito? Isipin ang puso bilang isang malakas na bomba. Kapag ang bombang ito ay nagsimulang magtrabaho ng palya-palya, mas hindi ito epektibong nagbobomba ng dugo. At ang dugo ang siyang nagdadala ng oxygen, ang pangunahing gasolina para sa ating mga kalamnan.
Kapag hindi nakakatanggap ng sapat na gasolina ang mga kalamnan, nagbibigay sila ng babala. At ang babalang ito ang siyang nararamdaman mo bilang isang biglaan at hindi malabanang panghihina. Ang pinakamapanganib ay madaling isantabi ang sintomas na ito bilang dahil lang sa edad, sa panahon o kung ano paman. Ngunit hindi ito basta katandaan lang. Maaaring ito ay isang tahimik na SOS signal mula sa iyong pangunahing motor, ang iyong puso. Ang susunod na hindi inaasahang sintomas sa ating listahan ay ang hirap sa paghinga. Ngunit huwag muna tayong magmadali sa paghuhusga. Hindi natin pinag-uusapan dito ang paghingal mo kapag umakyat ka ng 5 palapag ng walang elevator. Ang hirap sa paghinga na may kaugnayan sa puso ay mas mapanlinlang. Dumadating ito kung kailan hindi mo inaasahan, habang ikaw ay ganap na nakapahinga. Ang pinakamalinaw at pinakakababahala na palatandaan ay nangyayari sa gabi. Humihiga ang isang tao, nakakatulog, ngunit pagkalipas ng 1 o 2 oras, nagigising dahil sa matinding kakulangan sa hangin na tila ba may nakaupo sa kanyang dibdib. Sa sobrang taranta, nauupo siya at ibinababa ang kanyang mga paa mula sa kama at unti-unti gagaan ang kanyang paghinga. Pamilyar ba ang senaryong ito? Upang maiwasan ang mga nakapapahirap na paggising na ito, ang mga tao ay nagsisimulang matulog ng bahagyang nakaupo gamit ang 2, 3, o minsan pa'y 4 na unan na inilalagay sa ilalim ng likod at ulo. Hindi lang ito paghahanap ng komportableng posisyon. Ito ay isang likas na pagtatangka upang matulungan ang katawan. Kapag hindi na kayang ibomba ng puso ang dugo ng maayos, ang labis na likido ay naiipon sa baga. Kapag nakahiga, ang likidong ito ay nakahahadlang sa normal na paghinga. Ngunit kapag umupo ka, tinutulungan ng grabidad ang likido na bumaba, maluwag na ang bahagi ng baga. Kung napansin mo na ang kama mo or ng isang mahal sa buhay ay mistulang trono na sa dami ng unan, ito ay isang napakaseryosong dahilan upang kumonsulta agad sa doktor. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga binti. Napansin niyo na ba sa inyong mga nakatatandang kamag-anak na pagsapit ng gabi ay namamaga ang kanilang mga bukong-bukong?
Sumisikip ang sapatos at ang goma ng medyas ay nag-iiwan ng malalim at hindi kaaya-ayang bakas. Madalas, madali lang natin itong balewalain. Marahil, sasabihin natin, "Ah, ang dami lang nila nilakad," o "Nakakain kasi ng maaalat," o "Mainit lang talaga ang panahon." Sigurado akong narinig nyo na ang mga dahilan na ito. Ngunit, kung ang pamamaga ay naging regular na sa inyong mga binti, hindi lang ito simpleng abala. At muli, bumabalik tayo sa mahinang pagbomba ng puso. Kapag hirap ang puso sa pagtatrabaho nito, hindi nito epektibong maibabalik ang dugo mula sa mga paa at binti paitaas. Dahil dito, nagkakaroon ng parang bara sa sirkulasyon at ang sobrang likido ay lumalabas mula sa mga ugat papunta sa nakapalibot na tissue. Ito ang dahilan ng pamamaga. Sa simula, mapapansin lang ito pagsapit ng gabi at nawawala pagkatapos ng pahinga sa magdamag. Ngunit, sa paglipas ng panahon, nagiging permanente na ito. May isang simpleng pagsubok na napakalinaw na indikasyon. Dahan-dahan, ngunit may kaunting diin, pindutin ang namamaga na bahagi gamit ang daliri sa loob ng ilang segundo. Ngayon, alisin ang daliri. Kung may nanatiling malinaw na hukay sa balat na hindi agad nawawala, ito ay isang napakabigat na dahilan para mag-alala. Ibig sabihin nito, marami ng likido ang naipon sa mga tissue. Huwag balewalain ang senyales na ito. Ang inyong mga binti ang magiging unang palatandaan ng problema sa inyong puso. Kumusta naman ang biglaang pagkahilo o maging ang pagkawala ng malay? Madalas, naiisip agad ng marami, "Ay, siguro naglalaro lang ang presyon ko." At sa isang banda, may katotohanan naman doon. Pero ang mahalagang tanong, bakit nga ba ito naglalaro? Minsan, ang sagot ay nasa puso mismo. Isipin mo na ang utak mo ang pinakamahalagang gumagamit ng enerhiya sa katawan. Kung ang puso, na siyang pangunahing henerador ng ating katawan, ay biglang magkaproblema sa pagtibok. Halimbawa, dahil sa irregular na ritmo o arrhythmia, ay sandaling mapuputol ang supply ng kuryente sa utak. Ang maikling pagputol na ito ng supply ang siyang nararamdaman bilang biglaang pagdilim ng paningin, pagkahilo, o sa pinakamalala, pagkawala ng malay. Lalo na't nakababahala ang pagkahilo na nangyayari kapag bigla kang bumangon mula sa kama o upuan. Sa sandaling iyon, kailangan ng puso na agad palakasin ang pagtibok nito upang maipump ang dugo patungo sa ulo laban sa puwersa ng grabidad.
Kung hindi nito kayang gawin yan, agad itong isisinyas ng utak sa pamamagitan ng pagkahilo o pagkaantok. Kaya, hindi lang ito basta mahina ang ugat tulad ng iniisip ng marami. Ito ay maaaring isang hiyaw ng paghingi ng tulong mula sa puso na hindi na makapagbigay ng matatag na supply ng dugo sa pinakamahalagang organo, ang ating utak. Ang ikalimang sintomas sa ating listahan ay isang tunay na eksperto sa pagkubli. Nagtatago ito sa lugar na hindi mo inaasahan, sa tiyan. Isipin ang sitwasyon, isang matanda ang biglang nakaramdam ng pagduduwal at baka nga masuka pa. Mayroong hindi kaaya-ayang pakiramdam ng kabigatan o kaya'y sakit sa itaas na bahagi ng tiyan, eksaktong sa ilalim ng tadyang. Ano ang unang maiisip? Natural, may nakain akong masama. Nalason ako o lumala ang aking gastritis. Umiinom ang tao ng gamot sa tiyan, pero walang epekto ang mga ito. At dito nagtatago ang pangunahing panganib. Sa mga matatanda at lalo na sa mga babae, ganito maaaring lumitaw ang atake sa puso. Bakit kaya? Ang dahilan ay ang mga nerve ending ng puso at tiyan ay napakalapit sa isa't isa. At kapag nangyari ang atake sa puso, ang ating utak ay maaaring malito at hindi tama ang matukoy ang pinagmulan ng sakit. Nakakatanggap ito ng senyales ng panganib, ngunit mali itong ipinipinta sa bahagi ng tiyan. Kaya naman, kung ang inyong mahal sa buhay na matanda ay nakakaranas ng biglaang at hindi maipaliwanag na problema sa panunaw, lalo na kung sinasabayan ito ng panghihina, pagpapawis o hirap sa paghinga, huwag agad sisihin ang hapunan kagabi. Maaaring ang puso niya ang sumusubok na kumatok sa inyo sa pinakahindi pangkaraniwang paraan. At sa ganitong sitwasyon, mas mabuting maging maingat at tumawag ng ambulansya. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa sakit. Pero hindi ito ang karaniwang sakit na agad mong maiisip. Kapag naririnig natin ang atake sa puso, halos lahat tayo agad na naiisip ang klasikong eksena sa pelikula. Isang tao na biglang hahawak sa kaliwang bahagi ng dibdib. Kalimutan na muna natin ang nakasanayang imaheng yan. Sa mga nakatatanda, madalas ang puso ay nagpapadala ng senyales ng sakit sa mga lugar na hindi natin inaasahan. Isipin na lang ang pakiramdam ng nananakit o humihilang sakit sa iyong panga. Ang unang maiisip mo agad, kailangan ko nang magpatingin sa dentista.
O bigla na lang sumakit ang leeg, balikat, o sa pagitan ng mga balikat mo. Ang madalas nating sabihin, "Nilamig lang siguro ako," or "Ayan na naman, sumumpong na naman ang osteochondrosis." Pwede rin namang makaramdam ka ng kakaibang discomfort or pananakit sa kaliwang braso na karaniwan nating iniisip na dahil lang sa pagod or tensyon sa kalamnan. Nakakalito at mapanlinlang, eh, hindi ba? Ang tawag sa penomenong ito ay referred pain o tinutukoy na sakit. Nangyayari ito dahil ang mga nerve pathway mula sa puso at sa iba't ibang bahagi ng katawan ay dumadaan sa iisang ruta patungo sa utak. Kaya kapag ang puso ay nagpapadala ng signal ng emergency, maaaring malito ang utak at isipin na ang problema ay hindi sa plantang pinagmumulan ng kuryente, kundi sa linya ng kuryente sa ibang lugar ng katawan. Kaya naman, kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay biglang nakaramdam ng sakit sa panga, leeg, likod o braso na hindi maipaliwanag, walang koneksyon sa anumang pinsala at hindi nawawala, huwag mong ipagwalang bahala. Maaaring hindi lang ito osteochondrosis, kundi isang mahalagang mensahe mula sa iyong puso na nagtatago lang sa ibang anyo. At ang panghuli, ang ikapito, at marahil ang pinakahindi inaasahang sintomas na madalas ipagkamali bilang simpleng epekto ng pagtanda. Ito ang biglaang pagbabago sa pag-iisip at pag-uugali. Isipin na lang ang inyong nakatatandang kamag-anak na dati matalino at malinaw ang pag-iisip ay biglang nagiging malilimutin, madaling malito, at nawawala sa lugar at panahon. Maaari siyang paulit-ulit na magtanong, paghahaluin ang mga pangalan, at hindi na maintindihan kung nasaan siya. Natural, ang unang iisipin ay demensya o Alzheimer's disease. Ngunit kung minsan, ang tunay na dahilan ay maaaring napakalayo sa mga ito. Alalahanin natin na pag-usapan na natin na ang utak ang pangunahing kumukonsumo ng oxygen. At kapag hindi sapat ang naibibigay na supply ng dugo ng isang nanghihinang puso, isa ang utak sa mga unang naghihirap sa kakulangan ng oxygen. Nababawasan ang kakayahan nitong gumana. Ito ay parang isang computer na bumabagal at nagkakaroon ng glitch kapag kulang sa supply ng kuryente. Hindi gumagana ng maayos ang mga brain cells na nagiging sanhi ng pagkalito, paghina ng memorya at kawalan ng gana. Ang pinakamahalaga rito ay ang salitang biglaan.
Kung ang paghina ng kognitibong kakayahan ay hindi unti-unti na tumatagal ng maraming buwan, kundi mabilis sa loob lamang ng ilang araw o linggo, ito ay isang malaking pulang bandila. Ito ay hindi lang dahilan para magpatingin sa neurologist, kundi higit sa lahat, dapat agarang ipacheck ang puso. At narito na tayo sa pinakasukdulan, sa pinakamahalagang bahagi ng ating pagtalakay. Napansin niyo ba kung ano ang koneksyon ng lahat ng sintomas na ito? Pagod, hirap sa paghinga, sakit sa panga, pagduduwal, at pagkalito. Sa unang tingin, parang wala silang kaugnayan sa isa't isa, di ba? Pwede kang pumunta sa isang gastroenterologist, neurologist, or orthopedist, pero hindi mo pala narating ang isang cardiologist. Dito nakasalalay ang kapahamakan ng tinatawag nating tahimik na mamamatay tao. Ang puso ay hindi sumisigaw ng tulong sa pamamagitan ng sakit sa dibdib. Sa halip, nagsasalita ito sa ibang paraan, nagpapadala ng mga senyales sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Maling naiintindihan ng utak ang pinagmumulan ng sakit. Ang mga baga ay nahihirapang mag-alis ng sobrang likido. Namamaga ang mga binti dahil sa mahinang sirkulasyon ng dugo. Ang lahat ng mga reklamong ito, na sa simula ay tila maliliit at hiwalay, ay talagang bahagi ng isang malaki at napakadelikadong palaisipan. Ang pagbalewala sa mga ito ay parang pagbalewala sa tunog ng isang orasan ng bomba na patuloy na umaandar. Ang pangunahing aral mula sa ating pag-uusap ngayon ay napakasimple. Maging mapagmatyag sa inyong sarili at sa inyong mga mahal sa buhay. Huwag balewalain ang mga reklamo, lalo na kung sinasabi lang ninyong sakit lang yan ng matanda. Kung minsan, sa likod ng simpleng pagod o sakit sa tiyan ay nakatago ang isang seryosong banta na maaari pa nating mapigilan. Salamat sa pagtapos ng panonood sa video na ito. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi kayo mahuli sa mga bagong episode. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Kayo ba o ang inyong mga mahal sa buhay ay nakaranas na ng ganitong uri ng kakaibang sintomas? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Malaki ang maitutulong nito sa iba. Mag-ingat kayong lahat.